Yo guys, dito tayo ngayon sa Orchard Hotel, no? Ayan, na, napakaganda ng hotel na to. At di ko alam ba't ako nagbablog ng ganito, no? Siguro, sige, para may share ko sa inyo kung ano meron dito sa kwarto nila. So, ayan. Pakita muna natin ang sa labas. At pagkatapos, ang kwarto nila, ayan ang bedroom. Classic lang. Siyempre yung alarm clock, tingnan nyo naman guys, oh. Napakaangas. Di ba? Napakalaki ng ano nila. Alarm clock. Tapos, ito pa malupit. Taas baba natin to. So guys, ito yan. Yan. Pag pinindot mo yan, yan, yan. Pag pinindot mo yan, to, dito natin, no. Ayan, oh. Look at that. Di ba? Eh. Tapos ito naman. Pataas. Di ba? Siyempre, di mawawala yung kape. <laughs> Kape nila dyan. Yung mga tubig. Dito. Meron dito. Wala lang. Rep. Malit na rep. Walang laman. <laughs> Siyempre may T V. Alright. Tapos gusto mong umorder, ayan. Uh, extra pagkain. Pero actually, meron naman siyang restaurant sa baba. The Orchard Cafe. At dito, cabinet. Yan. Normal. Yan o. Normal. Meron pa siyang, yan. Di ba? Kompleto naman, oh. Galing. Tapos ang C R, ah, dalawang pinto. Tignan mo naman. Dalawang pinto. Pagpasok mo dito, oh, di ba, pasok ka. May pinto ulit dito. Labas ka ulit. <laughs> Di ba? Siguro yun ang purpose dun. Yan, oh. At syempre, ayos naman ang C R nila. Kompleto rin. Mga amenities. Alright. Sige. Shower mo. Shower nila. O ba, lupit din. Yan, oh. Lalang. Ayan, oh. Share natin. Sabay ilaw nito. Mm, pero tingnan natin lang guys. Talaga naman.
Ilaw niya. Hindi ko alam saan yung ilaw eh. Basta yan guys, oh. Oh. Diba? Lupit. Oo. Dalawa yung ano niya, shower head. Saan ka pa? Boom. Hmm. So yun lang guys, pinakita ko lang. Wala kayong pake kung nagbablog akong ganito. <laughs> Ah, meron din siyang syempre adjustment sa aircon. You know. <laughs> So ano pa ba? Wala na, yun lang guys. At uh, dito naman pala may free wifi. Free wifi yan.